Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Inaprubahan na ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang pagtatakda ng price ceiling sa bigas sa buong bansa. Ito'y sa gitna ng patuloy na pagtaas ng presyo ng bigas sa mga pamilihan. Sa inilabas na Executive Order number thirty-nine, pinapayagan nito ang Department of Agriculture o D A at Department of Trade and Industry o D T I na magtakda ng presyo ng bigas. Nakapaloob sa kautusan na hindi maaaring tumaas sa forty-one pesos ang bawat kilo ng regular milled rice habang forty-five pesos sa well-milled rice. Sa monitoring ng Agriculture Department, naglalaro sa forty-two hanggang fifty-five pesos per kilo ang local milled rice, habang ang local well-milled rice ay umaabot ng forty-eight pesos hanggang fifty-six pesos per kilo. Sisikapin ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o N T F-ELCAC na maibaba ang bilang ng mga miyembro ng New People's Army o N P A bago matapos ang termino ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Sa Executive Committee meeting ng Task Force sa Malacañang, sinabi ni National Security Adviser Secretary Eduardo Año na hindi man matupad ang zero insurgent sa pagtatapos ng kasalukuyang administrasyon, may posibilidad na mabawasan ang bilang nito. Dagdag ni Secretary Año na kung maibaba ang malaking bilang ng mga rebelde ay maaaring tuunan ng pansin ng Armed Forces ang ibang atensyon gaya ng seguridad sa teritoryo ng Pilipinas. Kasabay nito, tiniyak ng N T F-ELCAC na magpapatuloy ang kampanya at misyon nila para sa kapayapaan sa bansa. Bahagi ng pagpupulong ang panunumpa ng mga miyembro ng gabinete bilang Cabinet Officers for Regional Development and Security o CORDS. Prioridad ng CORDS ang pagbibigay ng kabuhayan sa mga rebeldeng nagbalik loob upang masiguro ang pangmatagalang kapayapaan sa itinuturong conflict-affected areas. Taas presyo sa cooking gas ang sumalubong sa marami sa unang araw ng Setyembre, unang araw ng Ber months. Nagpatupad ng malaking pagtaas sa presyo ng liquefied petroleum gas o L P G ang mga kumpanya ng langis, epektibo simula ngayong araw September one. Base sa advisory ng Petron Corporation, tataas ng six pesos and sixty-five centavos per kilogram ang kanilang gasul o katumbas ng higit seventy-three pesos sa bawat eleven kilogram cylinder tank. Ang Auto L P G naman ng Petron at Phoenix Petroleum ay magkakaroon ng dagdag na three pesos and seventy centavos per liter. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.